Okay guys, good morning. Another day na naman tayo ngayon. Bali, may gagawin pala tayo ngayon project. Gagawa tayo ng sampayan. Ayan. Kasi ngayon sa aming panahon, dito sa aming lugar, ang panahon ngayon, ano na, umuulan-ulan na. Kaya si Mrs. nahirapan ng magsampay kasi lalabas-labas pa. Kaya naisipan natin, gagawa tayo ng kahit maliit na ng sampayan para kahit dito sa loob ng bahay o dito sa amin ito, sa likod lang ng bahay ko, eh, makapagsampay siya na hindi na mababasa ng ulan. Kaya disclaimer lang ito sa mga professional welder. Tayo, ako, hindi ako professional welder. Eh, hamak na DIY warrior lang tayo. Kaya simulan natin ang ating gagawin. Okay na. Naputol na natin. Gagawin natin paa.
Yan. Tapos na ang ating project. Opya. Gagrind na lang natin yan para malinisan yung mga pinagdugtungan ng welding. Kaya hanggang dito na lang muna. See you to my next video. Bye!